Na siya din ang humubog kasama ni DJ Eve sa akin. Eto. Alam kong wala ka dito at ikay masayang nakikipag-usap.
Nandyan siya.
Ikay Mas...
Nandyan siya.
Ah, ito na naman.
Nandyan siya.
Nandyan ka ba, Lolo Poldo?
Andyan, oh.
Hey, DJ Balayan, ulitin natin tong iyakan portion natin. Pero sana sa ilang pagbasa ko, hindi na ako mapaiyak. Kasi alam niyo kung bakit na nakukuha yung luha? Para sa mga taong mahalaga. Para sa mga taong sa iyo tumatak na. Para sa mga taong nagbigay ng payo sa iyo. At siya yung naging inspirasyon mo para maging makarating ka sa kinatatayuan mo ngayon. DJ Eve.
Nakaupo ka ngayon, so ibahin mo.
Ang galing, bumanat. Nasingitan pa nga ako. Huling sandali. O para sa akin, paalam. Para sa ito, DJ Blyon ng Monkey Radio. Sa umpisa, akala ko gaya ka rin nila. Hindi mo ko itatrato ng tama. Akala ko mayabang ka, pero mabait ka pala. Akala ko suplado, pero maginoo. Ganyan ang ihahalimbawa ko. Dedikasyon sa trabaho nasa iyo. Kabaitang taglay mo, di pagsuko ang turo mo. Huwag magpaapekto sa maraming tao. Yan ang binitawang salita mo. Magpakatotoo sa sarili, isa pang binigkas mo. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan, kung paano ko masasabi na kaibigan, please, dyan ka lang. Feeling ko ako'y broken na naman. Dahil ako'y may iwan na naman. Parang ang sarap mawala na lang dahil sa paulit-ulit na pangyayari sa aking buhay. May darating ng biglaan tapos di kalaunay na maglalaho na lang. Sino ba ang sa akin ay mananatili? Bakit kailangan ko na namang makasaksi ng panibagong sakit na maaaring iyong pamamaalam? Isipin mo man na ako'y OA. Promise, kaibigan, ikaw sa akin ay may kahalagahan. Huwag mong isipin na wala kang kwenta at di ka tumatak sa kanila. Sa akin pa lang at ilang araw lang kitang nakasama, ikaw sa akin ay mahalaga na. Sana di na lang matapos itong araw. Sana magbago ang iyong isipan. Pag-iwan sa akin ay kalimutan.
At ako'y samahan sa mga nasimulan. At ako'y samahan na sa mga nasimulan nating dalawa. Hirap na hindi ko alam kung sa pagkawala mo'y aking makayanan. Parang gusto ko na rin sukuan kasi ikaw ay akin ang nakasanayan. Ayaw ko nang maghanap ng iba. Ikaw na pares ko'y ayaw ko nang mapalitan pa. Dahil takot akong makasalimuha sa mga taong di ko pa kilala. Ikaw na sa akin ay nagturo. Ikaw na sa akin ay nagpayo. Alam kong ang buhay ay misteryoso. Pero isa lang ang alam ko. Masakit ang magiging desisyon mo. At mahirap na rin burahin ang alaala mo na sa akin ay naging totoo. Sa akin, ikaw ay nagpaalam na sana di mo na lang ginawa. Ako'y lumuluha at parang di ko na alam. Napapaisip na lang ako, ako ba talaga ay laging iwanan? Kahit isabay wala mang mag-i-stay lang. Masakit, kaibigan, na mahirap tanggapin pero kailangan. Bakit isa ka rin sa tao na ako'y iiwan? At kala ko ako'y sasamahan at samahan natin ay walang iwanan. Umasa na naman ako na sa dulo ako'y sasamahan. Kaibigan, pakiusap naman, talaga bang di na kita mapipigilan?
Grabe naman. <laughs> Nakakaiyak naman.
Hey, D, mega mega love shout out.
Nakakaiyak, di ba, guys? Kahit hindi natin siya kwento. Ramdam na ramdam ang bawat letra, ang bawat titik. Siyempre gusto lang namin i-acknowledge sa kabatiin yung mga kasama namin sa Monkey Radio. Nandyan si DJ Micah, andyan din si DJ Blyon, and I'm sure nakikinig din si Boss FM, at saka si Admin Ken at Admin Lloyds, nandyan sila ngayon. Ayan.
Eh, ano, boss? Okay na akong mag-solo.
Wow! Wag lang daw may kasama, boss. Ayos na daw siya may mag-solo. Wag, ayaw niya na daw may kasama.
Iintayin ko na lang pagbabalik ng partner ko.
<laughs> Oh, shout out sa inyong lahat dyan. Mga viewers and followers ni DJ Hugotera.
Kaya sabi ko sa'yo eh, ayoko nang umiyak eh. Kayo ha, lagi nyo na ako pinaiiyak ha.
Ang galing mo daw.
Sino may sabi?